One year kang hindi maninigarilyo, halos hindi ka na ma-heart attack, medyo safe ka na. At ito nga, pag 5 years ka na hindi maninigarilyo, almost safe ka na dito. Nabawasan na yung risk mo ng mga lung cancer at iba pa. Ano mga risk ng smoking? Alam naman natin, ma-expose ka doon sa mga chemical, di ba? Ang pinaka nakakatakot talaga, lung cancer. Yun talaga. Pag ang isang pasyente may x-ray, may bukol, ang tatanong namin, naninigarilyo ka ba o hindi? Pag sinabi na smoker, malaki ang chance na lung cancer yung bukol. Sa bad breath, nasisira ipin, ito po problema, erectile dysfunction, mahina sa sex, at sakit sa puso, nagbabara yung mga ugat sa puso. Ito po, 14 types of cancer na kukuha sa paninigarilyo. Kung mas malaki ang bilog, mas maraming tao ang nagkakaroon nitong klaseng cancer na to. So, lung cancer ang pinakamarami sa lahat. Meron ding cancer sa esophagus, kasi nga dyan dumadaan yung usok. Meron sa lalamunan, throat cancer. Meron sa stomach, kidney, pancreas, bowel, bladder, at iba pa. Yan. Bukod sa bad effects dun sa